Hello. Hello guys. Nandito tayo ngayon sa cemetery. Dadalawin lang namin yung tatay namin na sa kabilang buhay na. Ayan, ito yung cemetery banda sa may Hagonoy. Ayan. Pinasyalan namin muna. Ito yung view ng cemetery. Ayan, ayan na yung mga kasamahan kong dadalaw dito sa sementeryo. Ayan.
Dito po. Dito.
Ayan. Dumiretso muna sila. Mag-U-turn. Ayan yung gwardiya dito sa sementeryo. Medyo, ayan, pabalik na sila para magparking ng kanilang sasakyan. Nauna na ako sa kanila. Ayan si Jamaica.
Buti nagkasya kayo. <laughs> Siksikan pala kayo.
Ayan kapatid ko. Ayan.
Oh, siksikan pala kayo dyan.
Ayan. Kompleto kami dito na magkakapatid.
Bira. Oh.
Ayan.
Oh, yan. Bili tayo, bili.
Ayan. Si Burakday. Ayan. Hawak-hawak na ni tita niya.
Oh.
Makulit na Burakday.
Si Hana ba yan?
Ayan guys. Ayan si Hanang Maganda. Ayan.
Sarap.
Ayan. Paakyat na kami guys sa taas. Ayan.
Ha? Bakit paano yung paa mo? Ha? Ah.
Ayan yung kapatid kong bunsong babae.
Parking kasi dito.
Ayan na naman sa unahan yung nanay ko.
5 minutes.
Ayan. Ayan, buti magandang panahon, hindi masyado umuulan-ulan. Ayan, balis na sa pangatlong palapag yung kanyang apartment.
Sumama si Justin? Siya.
Yan, unang palapag pala itong aakyatan namin guys.
Ayan, habang umaakyat kami sa second floor, may third floor pa. Ayan, ang ganda ng tanawin. Tanaw na tanaw yung sa kabilang kabilang ibayo. Ayan guys, malapit na kami sa taas. Sa pinaka third floor. Ayan, isang ikot na lang. Ayan. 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 Ito yung kanyang apartment. Ayan.
Hindi nyo daw kasi binayaran yung ano eh.
Oo, hindi binayaran ko yung ginawa dito doon.
Binayaran ko yun. Pinag-request ng ano dyan ka.
Ng birthday niya.
Yung dito.
Oo, yung birthday niya.
Di ba ikaw
Ayan guys.
Hindi, di naman pumunta yata yun.
Tatambay-tambay muna kami dito sa kanyang himlayan. Ayan, ayan kami lahat. Ayan. Medyo kaunti lang. Yan yung makulit na si Burakday. Nakakagala-gala na naman sa sementeryo. Marami naman siyang nakikita. Masayang masayang bata. Yan. Ayan. Bali, para solo-solo yung pagpunta namin. Kami-kami lang. Ayan. Yan, makulit na Burakday. Ayan si Burakday. Makulit. Ayan. Ayan si Mader. Ayan. Ayan si Burakday. Paikot-ikot na lang. Nawili na sa laro. Ayan si Burakday. Hello Burakday.
Ayan, mayroon siyang ano bang tawag yan?
Tumawag yan kay ang mangitim yan dyan na simento.
Mangitim.
Balat. Ayan. Ayan yung himlayan ng tatay ko. Ayan. Ayan. Ayan, habang nagtatambay-tambay kami, mapalipas-lipas ng oras. Ayan. Ayan yung si Hana. Ayan. Si Hana maganda. Ayan yung nanay nila. Ayan yung kapatid niyang ring babae. Si Jamaica. Ayan. Ayan. Pangalawa, bunso. Wala yung isa. Wala yung isa si Justin. No. Ayun yung anak niya, dalawa. Dalaga na. Ayan, mga dalaga na yan. Ang tatay nila. Ayan. Ayan si Mader. Patayo, napagod sa kakaupo, tumayo na naman. Ayan, nawala nga yung picture dyan. No? Nilagyan pala yan ng picture. Tinanggal si ko ng mga dumadaan. Sabi meron daw dyan dinikit na picture pero nawala. Ayan. Ayan. Ayan, pababa na kami. Kasi tapos na yung aming bisita sa aming tatay. Ayan, pababa naman kami. Ayan, medyo matubig lang yung daan. Medyo madulas kasi umulan. Umulan siya ng umulan, huminto naman. Ayan.
Dahan-dahan, baka madulas.
Ayan guys, pababa na kami lahat. Ayan. Ayan, dahan-dahan, baka madulas. Basa yung semento. Ayan. Ayan kami. Ayan. Ang ganda ng view dyan sa taas. Pag nandiyan ka sa taas, makikita mo yung view.
Ayan, patingin-tingin muna sa baba. Ayan, patingin-tingin muna kung anong makikita. Ayan guys. Ayan guys, pababa na kami. Ayan. Malapit na. Malapit tayo sa baba. Isang ikot na lang. Ayan, kahit minsan lang sa isang taon nakakadalaw. Ayan. Babayu. Ayan, si Jamaica, tinisting muna.